Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please guys, don't forget to subscribe and then click the notification bell para maging updated ka pag mayroon tayong mga bagong upload. So ngayon guys, yun nga, kaya ginawa ko tong content na to kasi kahapon guys, nakuha ko na yung unang payout natin sa YouTube. Medyo ano lang guys, for information lang din or share ko lang sa inyo, hindi naman ganun kalaki yung unang payout natin. Honestly, medyo matagal nga yun eh kasi nag-start ako ng July. July, August, September, October, November. So halos 5 months. Halos 5 months ko siyang naipon. Sobrang hirap nung una kasi nga, yun nga, maliit na channel lang tayo. So, sobrang hirap kumita. So, but, yun nga, isa pang naging struggle ko, aside doon sa earnings ng videos, isa pa sa struggle ko is yung address dito sa Saudi Arabia. So, medyo nahirapan ako dahil hindi dumating yung PIN ko within the period of inalat ni YouTube sa akin or ni Google AdSense, parang ganon. Ang nangyari kasi, ganito pala siya guys, meron siyang 4 na beses na pwede tayong mag-request ng PIN. Ang validity ng request ng PIN natin, pag nag-request tayo ng first, automatic yung first PIN, once na almost nandun ka na sa threshold na $100, ipapadala na agad ni YouTube yung ano mo, yung PIN mo based doon sa address na nilagay mo doon sa AdSense mo. Then after that, kung hindi dumating yung unang PIN mo within a month, so pag nag-check ka ulit ng AdSense mo, lalabas na doon yung generate new PIN, parang ganun na notification sa baba. So pwede ka na mag-generate ulit ng, o mag-request ng pangalawang PIN mo. So sa pangalawang PIN, ikaw na ang magre-request nun. Tapos, within 1 month, ang validity lang na nun is 1 month, pwede ka nang mag-request ulit ng panibagong PIN kung sakasakaling hindi dumating. So, hanggang umabot ako ng fourth request. 4 na beses ako nag-request ng PIN. And then, kasi ang isa pa sa nakakabahala doon sa pag-request ko na ng pang-apat ko na PIN, may na-receive akong notification from Google AdSense. Ano yung notification na yon? Ang notification na yun guys is, ang sinabi ni Google AdSense sa akin is, you only have less than 1 month to activate your account In order to continue placing the ads, parang ganon. So, ibig sabihin nun, tatanggalin nila or i-stop nila yung ads doon sa channel ko pag umabot na yung limit or yung time frame na binigay nila na hindi ko pa rin na-update yung channel ko, i-stop nila yung ads. So yun na, medyo nababahala na ako kasi so nag-search ako sa YouTube, paano ba i-activate yung channel ko kung hindi darating yung pin, ganyan-ganyan. So meron akong nakitang isang video kasi may kailangan kang i-attach na file or yung proof na talagang yun, tama yun, or doon ka talaga nakatira or ano yung address mo talaga. So ngayon, ang nakalagay lang doon sa mga pwede mong i-attach yung mga bank statement or government ID with address, ganun-ganon. So ako, ang problema namin dito sa Saudi Arabia, yung ikama namin dito, yung ikama namin, walang address na nakalagay doon sa ikama. So, tapos yun pa, ang masaklap doon, yung residence ID namin dito, wala siyang English translation. Naka-Arabic yung nakasulat doon. So, hindi rin siya allowed ni YouTube. Kailangan ma-translate or may translation siya ng English. So, isa na yun sa pinoblema ko. Chinek ko yung driver's license ko dito rin sa Saudi. Meron siyang English, pero wala rin siyang address. Ayan, no. Wala rin siyang address. Yan. Wala ding address. So, ngayon, problema ko, sabi ko, paano yan? So, ngayon, chinek ko ngayon yung, yung online banking ko sa dito, bangko din dito. Chinek ko kung may address. Okay, meron ng address. Pero, kailangan statement. So, nag-try akong mag-print ng statement niya. Walang lumalabas na address pala sa statement. So, pinroblema ko na talaga siya. Sabi ko, paano, parang nawalan na ako ng gana. So, ngayon, ang nangyari, naisipan kong i-check yung website ng post office. Doon, luckily, may nakita ako doon na parang online account ng individual. So, tinry ko kasi, ano lang pala, just for info, dito kasi sa Saudi, parang this year, 2019, nag-request, nagbigay ng law ang Saudi government na lahat ng tao na nasa kingdom is mag-a-update ng kanilang national address. So lahat ng bangko, hinold lahat ng account kung hindi ka makapag-update ng national address mo. So yun, hindi ka rin makapag-open ng bank account mo kung wala ring national address. So yun na yung isa sa policy ng Saudi Arabia. This year lang, kung hindi ako nagkakamali, this year siya na-implement. So bigla akong naisip yon. So ngayon, chinek ko doon, nung nag-registered ako doon sa online, kasi lahat dito sa Saudi Arabia, nakalink doon sa national ID mo, lahat, post office, yung mga violation sa traffic, bangko mo, Anything, anything, as in lahat-lahat nakalink doon sa national address mo. So ngayon, nag-check ako doon sa post office website, nag-registered ako doon, lahat. So nakita ko doon, may online tracking pala, malalaman ko pala kung may shipment para sa akin. So ngayon, chinek ko, wala, zero, as in wala akong i-expect na package for myself. So ngayon, chinek ko yung ano, may nakalagay kasi doon yung mga address-address. So chinek ko siya. So dumating yung, may nakita ako na option doon na pwede siyang i-print yung address, yung national address ko. So pinrint ko siya at ganito yung itsura niya guys. So ganito yung itsura niya. Yan. So ngayon, nung nakita ko siya, sabi ko, ay pwede to, pwede kong i-attach to. Sabi ko, subukan ko na lang. So nag-antay ako ng ano, ng day na maging pang 1 month yung fourth request ko ng PIN. So which is, ang nirequest ko yung PIN ko is November 19, yung fourth PIN. So inantay ko hanggang December 19, tapos nag-request ako ng manual review. Yun, nakita ko na, may nandun na yung parang icon na attach files, ganon. So inattach ko ngayon yung files na yon. Then, nung pagka-send ko guys, pagka-send ko is December 19, sinend ko siya ng mga 7 yata ng gabi. Pag-uwi ko galing sa trabaho. So, ginawa ko siya. Nung nasend ko na siya, may na-receive akong email galing sa Google. Nung chinek ko yung AdSense ko, wala na yung notification. So, ibig sabihin, activated na yung channel ko. Tapos, chinek ko yung earnings ko, nawala yung ano, nawala yung kinita akong iba hanggang November. Tapos, chinek ko yung notification, ayun, pinay-out na pala nila automatic yung kinita ko nung previous months, pinay-out na nila immediately. So, hindi na ako nag-request ng request payout, ganon, kasi automatic nilang, tawag dito, automatic nilang pinadala yung sahod ko at same day, which is December 19, ko pinasa yung documents ko. After parang 1 hour na activate na yung channel ko, at that time din, pinadala din nila yung payment ko.
A few moments later.
And guys, ito na. Magkano nga ba ang first payout ko for almost 5 months kong pinag-ipunan sa YouTube channel? At guys, honestly, hindi siya ganun kalaki ah. Pero gusto kong maging honest sa inyo dahil especially wala naman akong kikitain kung hindi dahil sa inyo na mga subscribers ko or sa mga legit kong kaibigan dyan, especially sa mga taga Team Asia, mga Bite Squad, mga Lemers Tambayers. Ayan, thank you so much guys. At ngayon, resibo na lang papakita ko sa inyo. Ayoko na pakita yung pera. <laughs> So ito yung resibo.
na nakuha ko. Ayan, galing sa Western Union. Ayan guys, malinaw. Galing sa Western Union. And then, ang pangalan ko, ayan, nandyan yung pangalan ko sa taas. Ayan, ayan yung pangalan ko. Tapos guys, ito pa, bago ko i-reveal kung magkano yung sinahod ko, may problema. Kasi dito sa Batha, sa Riyadh, dalawa lang yung may Western Union, which is first is yung Indias at saka yung second yung Ersal. Yung Ersal is para siyang post office din na kung saan po pwede kang mag-pull out or mag-claim ng pera doon. Sila lang din ang may Western Union. Ngayon, unang-una, pumunta ako sa Indias kasi doon ako lagi nagpapadala eh, sa Indias. So pagdating ko doon guys, fill up na ako ng form. Ayan, fill up ko na. Tapos binigay ko na sa counter. Chinek nila yung tracking number. Meron naman. Tama naman yung tracking number. Pero ang problema kasi, sa national ID ko dito sa Saudi Arabia, may middle name. Ngayon, doon sa pinadala ng Google, yung nilagay nila doon sa receiver, first name ko lang at saka last name. So wala yung middle name. Tinawag nila yung manager nila kung pwede ba, ganyan-ganyan. So sabi ng manager, hindi daw nila pwedeng i-pay out sa akin dahil yung pangalan ko, first name and last name lang. Wala daw po yung middle name, which is sa national ID ko, may middle name. So kailangan daw pareho. So ngayon, namumroblema na ako. Sabi ko, magbabakasyon ako tapos kung i-request ko pang papapalitan ng pangalan to sa Google, medyo matagal pa. So sabi ko, paano yan? Hindi na ako nakipagtalo. Pero nung una, nagtry ako, sinabi ko sa kanila na bakit pag kumukuha ako dito galing Dubai na pera, pwede naman, wala namang problema. Same lang din naman. Pero sabi nila, sir, pag Google, hindi po kami magpe-pay out kung hindi po pareho yung nakasulat doon sa ID mo at saka yung sa receiver's name. Ako sabi nila, sir, try mo na lang sa Ersal, which is yung sa post office. So ngayon, pumunta ako doon at saka wala akong account doon guys. So hindi kasi siya basta-basta makakakuha ka ng pera or something or makapagpadala kung wala kang account, hindi ka nakaregistered sa kanila. So ngayon, nag-open pa ako ng account sa Ersal. Ayan, nag-open ako ng account para makuha ko. Tapos luckily guys, pinayagan nila or inalaw ng Ersal yung payout ko kahit wala yung middle name ko. At saka yun nga guys, for your information, dito sa Saudi Arabia, ang nagpapadala po ng payment is, so galing po sa Google Ireland po yun. Ngayon, this is the time. Magkano nga ba ang sinahod ko sa aking YouTube channel? Magkano yung first payout ko? So guys, ang first payout ko po is tumataginting na $308 lang po. Ganyan lang po siya. Kaliit. $308 equivalent po dito is, ayan, Something. Ayan, 1,133.66. Yan po yung kabuuan ng kinita natin o yung first payout. Kasi yung December ko, hindi po siya kasama. Hindi po siya sinama dahil hindi ko alam kung base kasi may cut off kasi si Google. So yun, kaya hindi po siya sinama. So yun na lang guys, hanggang dito na lang po yung ano natin, yung vlog natin na to. So just for information guys, pwede, kung po pwede, hanggat maaari po sa mga taga Saudi dyan, ayan, kung gusto nyong makuha agad yung pera nyo sa Ersal nyo na lang kunin. Kung sa Iqama nyo meron kayong middle name, tapos yung pinadala sa'yo ni Google na information is wala po siyang middle name. So, yun po yung problema. So, kung meron kang mga katanungan dyan guys, or kung meron kang mga experience na katulad ko or something all about these things, ayan, you're free to comment down below dyan sa ating notification box. So, please guys, don't forget, if you like this video, don't forget to give the thumbs up and please share. And then kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel guys, please don't forget to subscribe. Click the subscribe button and don't forget guys, wag na wag pong kakalimutan, isabay niyo na rin po ang notification bell para maging updated ka every time na meron tayong bago. So guys, kita-kits ulit tayo sa ating next video. It's me, Lemers, saying you bye-bye guys. Thank you for watching.